Oh, yan oh. Iniwan ko yung bag ko. Hindi ko lugar to. Hindi ko kabisado to. Oop. Dahan-dahan. Iniwan ko bag ko. Nandiyan ka ba? Galing ako dun. Ayan. Oh, diyan pa rin. Sa sports center pa. Wala pa oh. Open na yan. Kaso syempre karamihan nagtatrabaho. Mga bata nasa school. Ayan. Delta. Ayan. Okay na. Punta tayo sa palengke dun sa kabila. Ayan. Oh, may ginagawa pa doon. Ganyan dito. Palaruan ng bata. Kadalasan, dikit-dikit. Ayan. Oras na ba? 8:20 pa lang. Tapos na ako mag-workout. Ayan. School. Gym na yan, gym na yan, gym na yan. Ito, MRT track na yan. Ayan. Gandang araw ah. Araw-araw umuulan dito eh. Yan, gym yan. Ayan, ayan yung gym. So, galing ako doon. Umakyat. Third floor. Ayan. Nasaan na ito eh. Ayan. Okay, punta tayo doon. Sa likod niyan, may palengke. Doon yung kainan. Okay, let's go. Kaya na yung MRT. Papasok sa loob. Ayan. Yan siya. Ayan. Okay. Yung mga bangketa, pinapaganda para yung tao. Ayan. At ang nakakagulat dito, merong McDonald's. Ayan. Okay. May palabas. May lalabas. Ayun.
Yan. Lakarin na lang natin. Malapit na yung MRT station dito eh. Lakad na lang. Okay. Dito tayo. Yan, so, yan. Nasa taas tayo ng MRT track. Tawid tayo sa kabila. Yan. Ito yung bus stop. Ayan. Yan ang Singapore. Naabutan ko pa yan. Wala pa yung mga condo na yan. Ito mosque. Kapatid nating Muslim. Yan. Yan. Ito, lapit lang. Kahit saan naman meron. Yan. Lakarin lang natin yung palengke para makapag-almusal. Yan, mga paarkila yan. Pag gamitin mo, debit card o credit card. <clears throat> Tapos, ibabalik mo yan sa yellow box na yan. Pag hindi mo binalik yan, may QR code yan eh. Pag hindi mo binalik, multa ka. Automatic. Kunyari, hindi gumagalaw yung bike. Mga isang oras o 2 oras. Sabihin natin 3 oras. Multa na yun. Ibalik mo. Yan yung MRT ha. Ayan. Lakad tayo sa palengke. Lakad. Cool down na rin to. Dati wala pa yan, siyempre. Naabutan ko yan. Ano yan? Bakanting lote. Yan. Lakad lang. Para maaliw, ayan, oh. Mga paarkila ang bike. Iba-ibang kumpanya. <clears throat> Ngayon, kumonti na kasi maraming pasaway. Dati kasi wala pang multa eh. Hindi sinosole. Walang ya. Yung iba, tinatapon pa sa ilog. Mga loko eh. Galit sa mundo. Pag libre, inaabuso. Pag hinigpitan, umaangal. Oo. Yan, pwede na ako dito, pero papunta sa likod. Oops. Ayan, ayun yun. Pero, ay sige, dito na lang ako. Dito na lang para makita yung ano, entrance. So, station na yan eh. Redhill Station.
Yan, housing, government housing to. Kaya tawag namin flat. Yan, para sa exercise equipment. Diyan lang, ganyan lang. Bakanting lote nilalagyan. Upuan. Oh, tapos, oh, kasi pwedeng maglagay. Isa atin kasi baka tutungkabin yan, baka kukunin, bebenta sa bakalan. O, ayan, exercise. Pang ano to eh. Pang dibdib. Body weight mo yung gagamitin. Ayan. O yan, sanglaan. Money Max. Inabutan ko pa dito na halos walang pawn shop dito. Nagtataka nga ako, wala yatang pawn shop dati, no? 20 years ago. Ngayon, nagkalat na rin. <clears throat> Inabutan ko pa yon. Yan. Yan, ganyan dito eh. Kasi old estate to, ibig sabihin luma na, matagal na. So karamihan, pag may government housing, malapit na yung palengke, yung kainan. So hindi ka na pupunta kung saan saan. Ayun, nandun lang MRT. Ayun, MRT yun. Hindi ko pala napakita. MRT station. Yan, pasok tayo sa loob. Woo! Siyempre. Yan. Nako. Ayan. Automatic dito yung ano, car park. Yan. Ito yung buong palengke. Hindi makita against the light. O, pasukin natin yung palengke muna bago kumain. Bentong Ginger, Malaysia. Lucky Store. Oh. Yun ang containers. Yan. Yan. Nasa palengke side tayo. Tagal na ako hindi nakapunta dito. Oh. Chinese New Year. Okay. Pasukin natin ang palengke sa Red Hill. So medyo ano na, medyo late na rin. Ano to? Oh, tindahan ng isda. Yan, mga pang Chinese New Year decoration. Wow, so cute. Ganda ng bulak. Ito, mga hipon. Okay, saan ba tayo? Okay. Ikot-ikot lang. Kamo, ngayon ko lang pinasok to. Yung palengke. Ah. Prutasan.
Yong Tau Fu. Yung Yong Tau Fu na yan, ingredients ng isang ano, mga pinakuluan. Ano to? Fish Village. Oh. Okay. $5 is 200 pesos per kilo. Oh, yan, ganyan dito. May nagtitinda pero karamihan sa kanila hindi nagluluto. Ah, okay, saan ba tayo? Okay, labas na muna tayo. Ba, maganda to. Pans fish. Wow. Kadamo. Ang dami, oh. Yan. Chicken King. Taisei. Ba, okay, okay. Ah. Eh, ito tawag namin dito, coffee shop. Yan. Daanan natin. Simula tayo dito. Yan. Decoration para sa Chinese New Year. Nasaan na ba ako? Punta tayo sa entrance. Ayun. Eto siya. Oh, tawag pa Red Hill Mall. Okay. Yun, housing ano yan, mga old estate. Yan. So, ganyan din ako nakatira. Kaso yung lugar ko medyo mamahalin. Okay, ayan. Pasukin muna natin ito. Ayan, mga ano, sari-sari store nila, ayan, ganyan. Decoration. Medyo hardware. Ayan, grabe. Sana, ano, parang saraw ng dating. Ah, eto. Coffee shop ang tawag dito. Ayan. Coffee shop. Ayan. Ayan. Turo-turo. Ayan, o, tingnan mo, nagtuturo si auntie, nagtuturo. Ah, ang tawag niya, mixed food. Kadalasan, ang may-ari ng coffee shop, yung may-ari nito, ng coffee shop niya. Kadalasan, renta nila yung buong lugar. Then, yung mga maliliit na tindahan na to, renta nila doon sa rumenta sa gobyerno. Yun ang control nun. Yan. Coffee shop yan. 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 Sarap. Okay. Oh, naglagay sila na ano, temporary to. Temporary shop para sa Chinese New Year.
Yan. Saan ba tayo kakain? Kain tayo sa palengke. Pag coffee shop. O, ayan. Ayun pa. Oh, may stage. Ayan. Yan, pag ano, <clears throat> siguro next week meron na nagkakantahan dyan sa gabi. May mga event na. Ba, loko, no? Ano, what's this? Biking to eh. Ba, okay ah. Ilagay lang dito. Exercise machine. Nasa tabi-tabi. Wow. O, yan. Sa gabi, maganda yan. Lalagay yung mga silya. Pasok tayo. Naku, tagal ko na. Siguro 50, pa 10 years na ako hindi nakapunta dito. Yan, ganyan dito. Diba, sarado pa. Iba pa, mga tanghali shop na yan. Yan. Makakain natin. Naku, duck. Ayan, mga kumain, hindi ako kumakain ng duck. Ah, eto. Ano, yung mga ano yan, set, set by set. Fried chicken, itlog, kanin. Okay, tignan natin ha. Ayan, dito yung isosole. Kailangan magsoli kayo ng pinagkainan nyo, kung hindi, multa. At walang patawad yun. Gagawin kayo example. Ayan, kadami. Oh. Oh. Oh, ito. Creative coffee toast. Okay. Ito, coffee. Ha? Kaya, ang dami ano. Ah, ito masarap to. Masarap to. Mga tinapay, mga piniritong tinapay. At ito. Okay, dito tayo. Shortcut. Hugas kamay. Yan. Yan, meron pa. What is this? Oh, coffee shop. Mahilig magkape tao dito. Ako rin, nahilig na. Sa tagal ko dito. Pagkatapos kumain, kain. Ito, wonton soup. Fried wonton. Wow. Okay. What's this? Ah, masarap din to. Ah, wala. Na-adapt ko na yung ano eh. Pagkain. Dapat mag-adapt talaga. Adapt ko na yung mga pagkain sa Singapore sa tagal ko dito.
Yan. Ah, meron pa sa kabila. Okay. Gitna tayo. No, yan, oh, yung mga matatanda, tambay-tambay lang. Ito nagiging tambayan nila, yung biryani. Oh, yan, mga halal. Kumakain din ako ng halal. Masasarap din luto nila. Indonesian, Malaysian. Ah, dito ako pwedeng umupo. May water fountain. Okay, hanap muna tayo kung ano makakain. May isang alley pa. Tatlong alley pala to. Kailangan sa gitna dumaan eh. O yan, may ano yan, yung mga naka-wheelchair, meron silang lugar na maluwag-luwag. Coffee shop na naman. What's this? Ah, lugawan. Lugaw, lugaw. Yan. Ah. Ito, fishball noodle. Ah, masarap yan, soup. Ano? Ayan, masarap to. Ala. Tauge. Siopaw. Oh. Ito, Muslim food. Muslim food. Halal, halal. Ah, labas na yun eh. Ayan, okay. Hanap na ng makakain. Okay. Ano to? Oh, kapihan na naman. Aba? May empty space pa. Nasaan na ako? Ngayon ko lang nakasilip to ah. Red Hill Close. Oh, tinibag na yung ano, housing development. Tinibag na, may government housing dati dyan eh. Tinibag na. So mga 3-5 years, tatayuan ulit yan. As in yan. Kaya mukhang bago. Ganun sila. Yeah, nagtitibag ng condo, ng housing development din para matayuan ng mas bago. Meron pa pala. Kaya pala nanibago sa paningin ko. Red Hill Close. Ayan, meron pa pala dito. Oh. Mamaya bukas yan. Kaya, siyempre hindi naman pwedeng buong araw bukas ka, papagod ka. Ayan, okay. Palit muna ako ng damit. Ayan. Ito, ayan, oh, mga ganito na yan. Matatambay mga matatanda. Kay Uncle Mac. Kwento-kwento. Ah, ganyan. Ayan. Snack. Okay na. Ayan, temporary. Ito, temporary to, sure. Para sa Chinese New Year. Kahit naman sa atin, di ba? Wow. Ganda ng vase.
Okay. So, cute ng balon ah. Okay. Hanap na tayo ng makakainan. Yan, dito tayo. Ito ka ordering ko, wonton noodle dry soup. May sabaw yan eh. Dry, dry yung noodle pero bibigyan ka ng sabaw. Okay, pila lang tayo. Ayan. Dadami na tao. Tapos kape tayo dyan mamaya. Ayan. Upo ako sa labas. Yan. Kahit may electric fan dito, upo ako sa labas. Okay. Ilang tao na lang. Kanina haba ng pila na yun. Ayan, nakita niyo kumukulo. Ayan, yun yung sabaw. Ayan, yung may order. Nauna sa akin. Yun. Sinawsaw, ganun. Ayan, ayan ang bahala dyan. Ayan, wonton. Ayan. Wow. Yan ah. Di pa ako bayad. Yan ang order ko. Wonton noodle, fried wonton noodle soup. Dry. Dry pero bibigyan ng sabaw. Pag sinabi mong soup, pagsasama yung soup dyan. Ito, pickled green chili. Sarap yan. Kalo na ito. Yan yung mga partner dyan. Huwag niyong kakalimutan to. Nakuha ko ng upuan. Yan, sa labas. Yung looban. Okay. Ito, fried wonton. <coughs> Char, ang tawag dyan, char siu pork. Parang ano to eh. Parang tocino ang dating nito eh. Sliced tocino. Yan. So ito, ayan. Halo-halo na. Ikakarambola yan. Yan. Ito, kinakain ko muna to. Yan, may sabaw ka pa. Wonton din. So may lima kang ano, wonton. Dalawang sa soup, dalawang fried. Okay. Almusal na. Then, sole ang kinainan. Kung hindi, multa. Multa, multa. $300 yata. Sa non-halal. Parami na naman yung non-halal dito. Okay, kape muna. Hanap ng... Okay, dun tayo.
That's all, folks.